Yourself. Kaluluwa. Ha? Always willing to help out whenever they can. Ibig sabihin, kapag ka maayos ang kaluluwa mo, maayos ang sarili mo, malusog ang sarili mo, hindi lang ang katawan, kundi ang iyong kaluluwa, yung pagkatao mo, no, handa kang tumulong sa mga tao hanggat sa makakaya mo. Inuuna mo ang iba kesa sa iyong sarili. No? Parang ang ating Panginoon. Inuuna niya ang kapakanan ng iba kaysa sa kapakanan ng kanyang sarili. No? Having a healthy soul is faithful and honest. Di lahat ng tao faithful. Di lahat ng tao honest. Minsan nga kahit nakita na, itatanggi pa. No? Kahit nahuli na, itatanggi pa, hindi pa aamin. No? Walang ibang faithful kundi ang ating Panginoon. Kaya ang ating Panginoon, healthy ang kanyang life. No? Yung soul niya maayos, malinis. Kasi nananatili siyang tapat hanggang wakas. No? And a healthy soul means, my dear brothers and sisters, is always thirsty and hunger in the Word of God. No? Ang kaluluwa na malusog, palaging gutom at uhaw sa salita ng Diyos. O, sabi mo sa iyong katabi, kapatid, ikaw, nauuhaw ka ba? No, nauuhaw po ba kayo sa salita ng Diyos? Aminin natin sa hindi, minsan hindi na. Bakit? Kasi minsan naiisip na lang natin na kung saan lang may gawain, okay na yun, a-attend ako doon. No? Hindi na tulad ng dati na kahit kung saan ka naroon, doon at doon at babalik at babalik ka. Yung katulad nga po ng mga halimbawa ng mga nagkukwento sa akin sa province, no, na nagtatrabaho sila abroad. Nagagawain sila, naglilingkod sila, nagsiserve sila, no, sa gawain ng Diyos sa kanilang probinsya. Pagdating nila, no, sa ibang bansa, ang unang-una nilang ginagawa ay hanapin ang gawain ng El Shaddai.
Amen. Amen.
Bakit? Kasi hindi nila kaya na wala ang salita ng Diyos.
Amen.
Nauuhaw sila, nagugutom sila sa pakikinig at pagtanggap ng salita ng Diyos. At tandaan po ninyo, ang taong palaging uhaw at gutom sa salita ng Diyos, ang taong nananagana espiritual na aspeto.
Amen.
Nagbubunga ang kanyang espiritual na pamumuhay.
Amen.
Kasi gusto niya tumanggap siya ng tumanggap, makinig ng makinig ng salita na nagbibigay ng buhay na walang hanggan.
Amen.
Amen?
Amen.
Palakpakan natin ang ating Panginoon.